Handa na o ihanda na ang inyong mga payong at bota dahil simula na talaga ng tag-ulan, mga paps, at kasabay pa niyan ang banta ng La Nina na posible raw magsimula sa buwan ng Hulyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Matapos ang ilang araw na pag-ulan, idineklara ng PAGASA ang opisyal na pagsisimula ng tag-ulan season. Pero hindi ba mukhang napaaga yata? Bago pa man nanalasa ang bagyong Aghon, una nang sinabi ng PAGASA na sa Hunyo pa magsisimula ang tag-ulan. Pero kasabay ng paglabas ng bagyong Aghon sa Philippine Area of Responsibility nitong Miyerkules, ilang oras lang ay nagsabi na ang PAGASA na tag-ulan na.
Yung uh, bagyong Aghon ay isa sa mga nag-trigger nitong uh, pag-ulan ito. Bagamat um, umalis din naman siya, pero yung um, pagkilos niya ay nag-enhance din ng southwest monsoon, kaya meron na rin tayong habagat.
Ayon pa sa PAGASA, naabot ang minimum criteria na kanilang minomonitor para masabing simula na ng tag-ulan. Yan ang pagbabantay sa labing tatlong istasyon sa western section ng Luzon at Visayas. Kinakailangan makapagtala sa mga istasyon na yan ng at least twenty-five millimeters ng ulan sa loob ng limang araw.
Sana rin natin at least dalawang bagyo ang in-expect, isa o dalawang bagyo ngayong June. At posible din uh, yung mga low pressure area at mga thunderstorms. Ayan, expect natin yan. Yan lang ilan sa mga weather system na maaari nating maranasan.
Nilinaw naman ng PAGASA na bagamat tag-ulan na, hindi pa simula ng La Nina. Pero inaasahang magsisimula na rin ito sa buwan ng Hulyo, na siyang magiging dahilan naman para makaranas ang bansa ng sobra-sobrang buhos ng ulan. Kabaligtaran ito ng El Nino na nagdudulot pa ng tagtuyot sa maraming lugar dahil sa mas mababa sa normal ang naranasang pag-ulan. Sa ngayon, paalala ng PAGASA na umantabay sa mga anunsyo sa lagay ng panahon at ng inyong lokal na pamahalaan, lalo na ng mga lugar na pinakatatamaan ng hanging habagat.
Western section ng Luzon, Visayas, Ilocos Region, Bataan, Zambales, ilang bahagi ng Calabarzon, Palawan, Occidental Mindoro, Metro Manila. So ito yung mas prone kasi sila yung nakaharap o sila yung unang na, tinatamaan itong southwest monsoon.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Kabi-kabilang pulong ang dadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos sa working visit niya sa Singapore. Pero bago pa dumating doon, sinagot niya ang iba't ibang issue kaugnay sa West Philippine Sea. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Pagdalo sa mga pribadong pagpupulong, yan ang naging aktibidad ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw dito sa Singapore.
Tatlong araw ang working visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Singapore. Matapos dumating ditong Miyerkules, naging abala naman siya sa mga pribadong pulong ngayong araw. Bukas naman, haharap si P B B M kay Singapore President Tharman Shanmugaratnam, bagong Prime Minister Lawrence Wong at former Prime Minister Lee Hsien Loong. Makikipagpulong din si P B B M sa Prime Minister ng Lithuania. Kasunod niyan, dadalo na ang Pangulo sa International Institute for Strategic Studies o I I S S Shangri-La Dialogue. Bago tumulak pa Singapore, sinabi ng Pangulo na mahalaga ang magiging pagdalo niya sa forum para sa pagsusulong ng karapatan ng bansa sa West Philippine Sea.
The fact that they asked the Philippine president to come and speak on that very subject is uh, significant in the sense that it is a recognition that there are, uh, there are challenges that are facing the Philippines specifically.
Kaya naman ipapaliwanag daw ni Pangulong Marcos sa kanyang keynote address ang posisyon ng bansa legally, geopolitically at diplomatically. Inaasahang matalakay niya rin ang posisyon ng Pilipinas sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea, lalo't malaki ang papel ng West Philippine Sea sa international trade.
It's so important to international trade that we can actually say that the stakeholders, the, the, the stakeholders are no longer limited to ASEAN, Asia, Indo-Pacific. It really involves uh, the global economy already. And uh, so that is why I think uh, um, the Philippines' position is going to be important in the decision-making of uh, many of the policymakers around the world.
Una niyang nasabi habang nasa Brunei na worrisome at maaaring magpalala ng tensyon ang banta ng China na huhulihin ang umano'y trespassers sa teritoryo. Sagot ng China, Pilipinas daw ang paulit-ulit na nagsasagawa ng provocation sa South China Sea. Bukas din daw sila sa dialogo pero kailangan umano ng sinseridad. Itinuturing na prestihiyoso ang gaganaping I I S S Shangri-La Dialogue bukas, kabilang sa mga dadalo dyan ang mga kinatawan din ng China. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Kilala ang Marikina na isa sa pinakabahaing lugar sa Metro Manila. Kaya naman ang ilang bahagi ng syudad naghahanda na sa panahon ng tag-ulan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Ilang ulit nang binabaha ang Provident Village sa Marikina tuwing may matitinding bagyo. Kaya ngayong panahon na naman ng tag-ulan, sinisimulan na rin nila ang paghahanda laban sa mga kalamidad.
Isa ang Provident Village sa Marikina sa pinakabahaing lugar sa syudad. Kaya naman ang mga residente nito sanay na at may nakagawian na tuwing may dadaang bagyo, tulad na lamang ng residente na to, na ngayon pa lang ready na ang emergency kit mula gamot, first aid at mga benda, all set na.
Meron ako. Yan o, ang lilikot niya. Kailangan mo talaga lahat. Tapos yan o, meron ako niyan. Oh, may bulak ako.
Meron ako nung pangkuha ng kung anong, sa, yung para sa oxygen ng ano, meron ako. Meron din akong tawag dito yung pang blood pressure.
Kapansin-pansin din ang bagong gawa na dike dito sa riverside ng village. Mas malaki at mas mataas ito ngayon.
Around six point five meters yung taas nito. So itong dike na to yung magpoprotekta sa mga residente ng Provident kung sakali mang tumaas ang tubig sa may ilog ng Marikina.
Ang ilang residenteng nakausap ko natuwa sa proyektong ito dahil nabawasan ang kanilang pangamba kung sakaling bumuhos ang ulan.
Pero malaking bagay yan. Ang taas po niyan, sir. Pag umakyat ka dyan, pag dubungan ko sa kabila, pag nahulog ka, hindi ka lang mabalian siguro. Siguro baka mabagok pa yung ulo mo.
Pero ang ibang residente, hindi pa masyadong kumbinsido sa tulong at proteksyon na mabibigay ng bagong dike.
Hindi, tatakbo na ako sa labas. Baka makasiguro pa ako ng mabubuhay ako. Pero dito, wala akong tiwala dito sa dike.
Siniguro naman ng barangay na sakop ang Provident Village, hindi na sila papasukin ng tubig dahil kampante sila mababawasan na ang pagbaha dahil sa pinataas na dike.
Napakataas naman talaga. Kung ganun kataas, hindi napapasok ang tubig sa ilog na papunta sa Provident.
Sa pabago-bagong timpla ng panahon, mas mainam na handa tayo dahil mas mainam na maging maagap kaysa hintayin maging huli ang lahat kapag dumating na ang sakuna. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.